Hello guys! Magde-date daw kami ni Hubby tonight. Akala mo naman kung saan pupunta. Sa MSU Gensan lang pala. Kaya pala kakaibang ningning niya dahil newly painted pala itong landmark ng I Love MSU Gensan. Maaga ngang nagsidatingan ang mga delegates from other MSU campuses para sa MSU SAA today. Yung iba naglalaro na mga friendship game na nagaganap that evening. Habang nanonood nga ay may isang nagpapansin. Sinundan niya talaga yung video ko, guys. MSU Gensan daw sila.
Sige daw, pasikat daw niya ba?
Sige nga, pagbigyan na lang natin.
Pasikat og jump!
So ayun, nag-enjoy naman kaming manood ng basketball at volleyball that evening. Sa malayo nga ay naririnig ko ang magandang musika, kaya nilapitan ko. Ang sarap pakinggan ng musika. Okay, dumako naman tayo sa food serye. Marami na ngang nagbukas ng mga kainan dito, guys, kahit next day pa talaga yung opening ng MSU SAA. Marami na din kasi mga delegates from other MSU campuses ang andito, kaya dito na rin kami nag-dinner ni Hubby. Napakamura nga ng pagkain nila dito dahil sa 50 pesos mo, may rice at ulam ka na with free drinks pa. Student-friendly price talaga. Bumili rin ako ng 39 pesos na iced coffee at vegetable takoyaki for only 25 pesos. Pagkatapos kumain ay naglakad-lakad muna kami, and by the way, MSU SAA will last for 1 week. Mas marami pang shops at food stalls ang magbubukas kapag nagsimula na ang MSU SAA 2024. Pagkatapos ng 5 taon nga ay dito na ulit gaganapin ang MSU SAA. Nakita ko rin na may t-shirt printing dito guys for souvenirs. Sige nga kuya, ikaw na maghikayat sa kanila na bumili ng t-shirt souvenirs mo.
Ah, t-shirt oh, 1 year warranty with wifi na ha. Pili lang mo, ma'am. Napatay libre sando kung karon mo palit.
How much? How much kanina, sir?
250 na libre sando.
So, bisag unsa na size, sir?
Sando bag.
250 lang?
Dili ang XL ay dili.
Ah, pilang XL?
300.
Napaka-effective naman ang sales talk ni Kuya dahil maraming lumapit na mga estudyante sa shop niya.
Oh.
Galing pa silang MSU Buug, Zamboanga.
Zamboanga? Sample! Sample! Sample!
Buog, sa to, buog.
Pagkatapos ma-explore ang night market nila, dito naman kami dumako sa Laktanan. On this park po, kailangan mo lang maglakad na walang suot na tsinelas o sapatos Para ma-feel mo talaga yung foot massage dito. So that's it for yesterday's ganap. While waiting kay Claire ay gumala kami sa MSU Campus Gensan. Nung pauwi na nga kami ay napadaan kami dito sa tambayan sa Apopong Diversion Road. Pero wag kayong pumunta dito guys pag wala kayong suot na helmet dahil namataan namin na may mga LTO sa lugar na ito.
Bukod nga sa maraming tao ay may mga pulis sa paligid.
Thank you for watching. Don't forget to like me on my Facebook, TikTok, and YouTube.